Hello mga Inday! Good evening sa inyong lahat. Kamustahan lang tayo. Charis, kamustahan? Kakaloka. Yun, gulo pa ng buhok ko. Nagpapainit lang ako ng car ngayon. Kumusta naman ang lahat mga Inday? May nagtanong pala sa akin, kumusta na daw yung ano ko dito, yung adjustment ko. Since malapit na ako mag-isang taon dito sa Amerika. Malapit na! <laughs> Malapit na ang anniversary, Charis. Anniversary sa trabaho, sa... Sana next time, anniversary naman sa jowa. <laughs> Charis! Charis, ambisyosa ka. Piling maganda ka, girl. Um, eto. Yeah, malapit na yung anniversary ko um, next year, which is January twenty-three, nung dumating ako, simula nung dumating ako dito sa Amerika. So, malapit na ako mag-isang taon. Nakakaloka! Ang bilis ng panahon, mga inday. Hindi ko ini-expect ito. Charis, hindi ini-expect. Matanda na ako, mga inday. Anyway, uh, papunta ako ng gym ngayon para ano, medyo magpaganda ng katawan para makahanap na tayo ng <laughs> charis. Joke lang yun. Siyempre, para healthy tayo mga inday, para meron pa ring lakas ang lola nyo na makapag-overtime, di ba? O ayon. Yun na nga, kumusta na daw ako ngayon? Well, um, pagdating naman sa ano, adjustment, medyo naka-adjust na ako ng bonggang-bongga dito mga inday. Medyo okay na, alam ko na kung paano tansyahin yung mga gastos ko, alam ko na kung paano kontrolin yung sarili ko pagdating sa gastos. Matagal ko namang ano, um, ano to? Specializa- specialization! <laughs> Yeah, matagal ko ng ano yon, parang kabisado kung paano uh, kontrolin yung sarili ko pagdating sa gastos. Gumagastos lang ako, um, scheduled siya ang gastos. As in, kapag nagsusplurge ako ng sarili ko, um, yun ay guys, matagal kong pinag-ipunan at pinaghandaan yun mga inday. Hindi ako basta-bastang gumagastos ng mahal nang hindi ko pinag-ipunan. Usually guys, kapag gumagastos ako ng, you know, medyo malaki-laki, ay uh, nakatabi na yun per month. For example, for the last six months, kada paycheck, nung nasa Saudi Arabia pa ako, nagtatabi ako ng kunyari two hundred S R, three hundred S R, nasa ibang ano na yon, ibang pocket of money na. So, pag bumili ako ng sapatos, bumili ako ng ganyan, bumili ako ng ganito, um, one time, big time, especially on a sale, it ang perang or yung fund na pinambili ko nun is galing na mismo sa aking uh, Waldas Fund. Waldas Fund! Nakakaloka. Yon, hindi ako masyadong sobrang maga. Ito ngang jacket ko is nasa seven dollars lang eh. Binili ko sa Goodwill. <laughs> Pero okay naman siya. My God, nakakaloka. May mga jacket ako na medyo, mm, Siguro, yung mahal para sa akin, eh, hindi mahal sa inyo. Well, anyway, for me, fifty, sixty, seventy dollars na jacket dito sa Amerika is napakamahal na para sa akin. So, <laughs> siguro sa inyo yung mga ano, yung mga three hundred, four hundred, mga ano. Yung mga North Face, hindi ko kaya yun, day. Hindi ko pa afford yun. Well, afford ng pera ko sa ngayon, pero hindi ko kayang bilhin yung mga ano, yung mga two hundred dollars or three hundred dollars na ano, jacket. Anyway, pagdating naman sa ano, sa bedside, medyo naka-adjust na ako, day. Uh, ng bonggang-bongga talaga kasi nai-enjoy ko naman every moment of my ano work, as in sobra. Hindi na ako masyadong nai-stress. Nai-stress lang talaga ako kung minsan sa mga taong tamad, pero wala na tayong magagawa dun eh. Tamad sila, uh, ayaw nilang mag-work ng bonggang-bongga, ibigay yung best nila for their work. So, hayaan na natin. Talagang ganun sila eh. So, gawin na lang natin yung makakaya natin para sa ating trabaho. Ako kasi always akong, you know, grateful and thankful sa lahat ng mga dollars na na-earn ko dito, mga inday. As in, I'm so grateful um, sa Panginoon na binigyan niya ako ng pagkakataon na maka-earn ng ganitong pera, makapagtrabaho dito sa Amerika. Um, and then, ma-invest ko yung yung pera ko sa makabuluhang bagay. Hindi lang sa puro sa ano, uh, kawaldasan or sa pagwawalwal. Diba? Ayan. Um, okay na ako dito. Jowa na lang talaga ang kulang. <laughs> Charis. Jowa na lang talaga ang kulang. Kakaloka. As in, gusto kong mag-travel, mga inday. Sa mga, sa mga subscriber ko na nandito na sa U S, bigyan nyo naman ako ng big, bigyan nyo naman ako ng recommendation kung saan ako magta-travel, mga inday. Para naman makapamasyal ako at, you know, maano naman, yung parang ma-relieve naman yung aking kalungkutan. Matagal na tayong hindi nadidiligan. Charis, nadidiligan! Ano ka, girl? Halaman. <laughs> Anyway, um, yeah. Bigyan niyo ako ng recommend. Nakapunta na ako ng Chicago, nakapunta na ako ng New York. Nagustuhan ko na, ang pinaka nagustuhan ko talaga Chicago, as in ng bonggang-bongga. Nakapaglibot-libot din ako during summer. Pero let's see, um, saan kaya pwe- magandang pumunta, guys? Invite nyo naman ako, day, para makalibre tayo. <laughs> Joke lang yon. Sige na mga inday, babush na! Bye-bye! See you in my next vlog!